So for today's video nga guys ay dito tayo nagpunta sa Overload Lugawan ni Sab dito sa Magalang, Pampanga.
Orderan daw.
So dito nga po pala sa Pampanga guys ay usong-uso ang mga overload unli.
Yan, lugaw guys, oh.
Kahit anong unli pa yan. So ito po yung unang unli na pinuntahan natin. Unli Lugaw Overload Trending. So ayan po yung mga pagpipilian natin.
Only lugaw.
May plain, may egg, at may mga karne, may mga tokwat baboy rin at kung ano-ano pa. May lechon pares sa halagang fifty pesos o fifty-five pesos ay mai-enjoy mo na ang napakasasarap at napakamurang mga lugaw ni Kuya Sab dito sa Magalang, Pampanga.
Yan si ate, oh. Ayan si ate, oh. Si ate.
So kahit po ilang beses kayo umulit ng lugaw o mami, ay libre po ito, unlimited po hanggang mabusog po tayong lahat.
Guys, oh, only yan. Unlimited lugaw. So ayan guys, uh, only na tayo sa Lugawan.
So ang mga karne lang po, ang toppings ang hindi po libre.
Only lugaw burger.
Pero yung lugaw at mami sabaw ay libre po. So yan lang po, yung tokwat baboy o yung mga karne ay hindi libre. So dito naman po tayo sa kawa. So dito naman po ay libre din po ang juice na maiinom. At ganun din po ang kanin ay libre. Pero ang mga karne po ay hindi po siya libre. Medyo may kamahalan nga lang po ito ay umaabot ng one forty-nine to one fifty pataas. So ayan po yung kanyang mga seasoning nakalagay sa mga bote. Bote ng mga uh, kung ano-ano dyan. So ayan na nga po, at ang ganda rito ay maganda ang lugar. Uh, electric fan siya, mahangin, malamig. At kakain kayo sa kawali. Sa kawali mismo. Tama narinig nyo mga ka-vloggers. Kakain kayo sa kawali na napakalalaki.